Good morning mga kasari! Kararating ko lang mga kasari, galing ako ng grocery. So ang dala kong pera is nasa mga 7,000. So ayan guys. So ayan ang napamili ko mga kasari. Oh, mga chichirya kasi ubos na ubos talaga yung mga chichirya ko. Ayan guys. Oh. Tapos, ayan, itlog, apat na tray, chichirya ulit. <laughs> Isa pang, dalawa pang ano ng chichirya, tsaka itong dalawang box na to. So, ayan mga kasari, bumili ako ng uling, 130. So, 15 ang laman niya. May 20 pesos akong tubo dyan kasi binibenta ko 10 piso. Tapos, eto, kamatis. Yan. Umpisa naman nagmahal yung kamatis ngayon, guys. So, may nakita kasi ako dun na murang kamatis. Kaya bumili na ako ng marami. So, nasa 35 ang kilo nito, guys. Pero, ngayon talaga, nagmahal na siya, guys. Nasa 70. Tapos yung iba 80 pa nga. Kaya bumili na ako ng marami. Tapos, bumili din ako nitong sibuyas. So, kita mo yan, mura, hindi kayo nalulugi yung nagbebenta nito. 25 lang per kilo. <laughs> Kaloka. So, ito nasa 100 lang to, guys. Oo, diba? Ibibenta mo to ng 150. Oo, diba? Kailangan talaga mga kasari, <laughs> marunong kang maghanap ng mura. Kahit ikutin mo yung palengke, ano. Basta makahanap ka lang ng mura, gagawin mo talaga yun. <laughs> Kaloka. So, ayun ang mga kasari, oh. Wala nang mga laman yung aking sabitan ng mga chichirya. Ubos na ubos talaga siya. Ayan. Kaya puro chichirya ang mga pinamili ko ngayon. So, ang sarap lang mamili, pero ang hirap mag-display. Ha. So, ito guys, ito mga ganito mga kasari, mura lang kasi ito sa akin. Binibenta ko lang siya ng 25 pesos. Lahat ng mga malalaki, 25 pesos ang benta ko. Tapos itong mga Jack and Jill, oh, lahat din, 9 lang siya mga kasari para affordable naman sa mga bata. Tapos itong mga Oishi, yan, itong mga Oishi na to is 8 pesos. So, konti lang yung tubo ko, 2 piso lang yata. Pero okay lang kasi gusto ko kasi mabilis ang bentahan ng mga chichirya kasi pangit pag tumagal na siya, kumukunat at saka nawawala ng hangin. Kaya gusto ko mabilis ang ano lang siya, para mabilis maubos. Yan. Kasi kung mamahalan ko to, matagal to maubos guys. Mamaya kukupas lang siya. So, lugi ka. So, kailangan mura ko lang binenta para mabilis siyang maubos. So, yun nga mga kasari, bubuksan natin tong aking mga pinamili. Mag-unboxing tayo.
So, noodles. Ano bentahan ko dito mga kasari? Ano lang to? 16. Tapos ito, 16 din. Tapos bumili din ako nitong yan, kape. Tsaka Tanduay Ice. May naghahanap nito sa akin, Tanduay Ice. So, ang bentahan dito nasa mga 37. Yan. Tapos, bumili din ako ng Yakult. Ang bentahan ko nito guys is 12 pesos. Dito naman sa kabila, buksan na naman natin i-touch. Oh. Yan, kailangan natin to. Kasi, pangbaon ng mga bata sa school, lava cake. Itong Whoopie. Tsaka, ayan, itong Alaska, 105 lang bentahan ko nito guys. Tsaka, ano ba to? Meron pang alcohol. Tsaka, eto. Ayan, mabenta to sa akin mga kasari, oh. Yema, pastillas yema. 5 piso ang isa. So, yan lang guys. Oh, tingnan nyo. Tsaka, ito. Tag 5 piso ang isa nito guys. Gustong gusto nila itong kainin. <laughs> Sampalok. Tapos, ayan. Ano pa ba yan dito? Ah, tuyo. Yan, bumili ako ng tuyo mga kasari. 4 na piraso, 12. Pag maliliit, 5, 12. So, ayan guys. Tapos, ito mga kasari, gustong-gusto ng mga bata to. Tag 12 ang benta ko nito. And then, itong Richeese, 11. Tapos yung egg, di ba malalaki? Medium lang to mga kasari. Oh, 225 ang tray. So, binibenta ko siya ng 9 pesos. Yung ibang mga kasari na tindahan, 10 pesos yung bentahan nila ng itlog ng ganito kalaki. Pero sa akin, 9 lang. Tapos itong katol. Itong Baygon mga kasari, maganda to. Kaso yung iba, mas gusto nila itong wawang katol. Kaso nga lang, ayaw ko nito. Kasi nga mabilis siyang mabali. Nalulugi ako nito pag ito yung ano ko. Binibenta ko siya sa isang partner is 8 pesos, 4 pesos ang isa. Pati itong Baygon. Tapos itong, naku, yung kandila ko. Buti na lang hindi naputol. <laughs> 5 piso tong kandila mga kasari. Yan. Tapos bumili din ako ng malaki. Hindi ko pa na-presyuhan to kung magkano bintahan ko nito. Tapos, itong maling. Yan. Magkano bintahan ko ng maling? 225. 220. 225 yata bintahan ko nito. Hindi ko sure. <laughs> Tapos itong mga beng-beng, 10 piso. At saka yung Cloud 9, 10 piso ang isa. Tapos etong mga to, 5 piso. Yan, pinapalamig ko yan siya. Pinapatigas pala. Yan.
So, yun nga mga kasari, time na mag-display. Thanks for watching, guys.